Mga kababayan, kamusta at salamat sa pagtangkilik sa aking motor vlog. At sa mga napadaan sa aking channel, kamusta rin? Mangyaring suportahan po sa pamamagitan ng pag-subscribe. Shout out po sa inyo. Samahan niyo ako at bisitahin natin ang Cubao Cathedral sa Cubao, Quezon City. Ang Cubao Cathedral, pormal na kilala bilang Immaculate Conception Cathedral ng Cubao, ay isang Romano Katolikong katedral na matatagpuan sa Quezon City, Metro Manila, Pilipinas. Ito ang episcopal seat ng Roman Catholic Bishop ng Cubao. Itinayo noong nineteen fifty ng Society of the Divine Word, S V D, ito ay kabilang sa orden hanggang nineteen ninety, nang ang Archdiocese of Manila ang pumalit sa pamamahala nito. Noong two thousand three, nang itayo ang Diyosesis ng Cubao, ang parokya ay itinaas sa katayuan ng katedral. Ang kasalukuyang rector ng katedral ay si Dennis S. Soriano.
Noong nineteen thirty-five, ang mga S V D priest ng Christ the King Mission Seminary ay nagsimulang magministeryo sa isang limitadong komunidad ng pagsasaka sa paligid ng Manga Road sa Cubao sa pamamagitan ng unang pagdiriwang ng misa sa isang maliit na kapilya malapit sa kasalukuyang rotonda ng Cubao. Pagkatapos ay nagdiwang si Henry Demond ng misa sa bahay ng isang pamilyang Carbonell, pagkatapos ay lumipat sa isang Quonset Mess Hall mula sa ikalawang digmaang pandaigdig na nakatayo sa ngayon ay mga lansangan ng Spencer at Brooklyn. Ang gusali ay inabandona ng pinagsamang U S Philippine Commonwealth Armed Forces. Gaya ng ibang pamayanang agraryo, ang mga magsasaka na nagbubungkal ng mga palayan sa lugar ay nanawagan kay San Isidro Labrador, kaya ang kapilya ay inialay sa kanya at kabilang sa Sacred Heart Parish sa lugar ng Kamuniang. Habang nagtuturo bilang propesor ng teolohiya sa Christ the King Mission Seminary, at kalaunan bilang Prefect of Scholastics, patuloy na tumulong sina Ambrosio Manal Igod at Ronnie Ganancia sa gawaing pastoral ng parokya, lalo na sa pamamahala sa mga organisasyong laiko. Noong nineteen forty-nine, muling itinalaga ang kapilya sa Immaculate Conception. Noong ikalabinlima ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at limampu, ang kapilya ng komunidad ay itinaas bilang isang parokya, na ang unang cure ay ang paring Argentine na si Juan Simon, nineteen fifty hanggang nineteen fifty-four, hinalinhan siya ng mga paring Aleman na sina Alois Vogel, nineteen fifty-four hanggang nineteen fifty-six, at Benito Rixner, nineteen fifty-six hanggang nineteen fifty-eight. Sa loob ng maraming taon, nanatili ang parokya sa ilalim ng S V D, dahil malapit ito sa pangunahing tirahan ng orden sa Christ the King Mission Seminary. Noong nineteen eighty-nine, inialay ng S V D ang parokya sa Archdiocese ng Maynila alinsunod sa diwa ng misyonero na makikita sa kanilang mga konstitusyon. Ang opisyal na pagpapasa ay naganap noong Linggo ng Pagkabuhay, nineteen ninety, kung saan si Reynaldo Celso ang unang sekular o diocesan na kura paroko. Dahil sa pagdami ng populasyon ng mga Katoliko sa Metro Manila, unti-unting nahati ang Archdiocese, kung saan itinayo ang Diocese ng Cubao noong ikadalawamputwalo ng Agosto taong dalawang libo't tatlo. Napili ang parokya na maging see para sa bagong obispo, at malawak na pagsasaayos sa simbahan ay natupad kaagad pagkatapos. Noong ikatatlumpu ng Disyembre taong dalawang libo't labing apat, ikinasal ang G M A Network, aktor na si Dingdong Dantes at aktres na si Marian Rivera sa katedral, kung saan bininyagan si Dantes.
Itinuturing na isa sa mga pinakamahal na kasal sa simbahan na ginanap sa bansa, kasama sa mga panauhin ang dating Pangulong Benigno S. Aquino the third bilang principal sponsor, iba pang mga politiko, mga kasamahan ng mag-asawa mula sa industriya ng telebisyon at pelikula, at iba't ibang kilalang tao.